Ito po yung aming pong original na pump na na-install sa aming pong uh, solar irrigation system way back last year. Ano? So, nung nakaraan, last two weeks ago ay ang sabi po ni Tito ay ito po ay nasira, ayaw ng gumana. So ngayon po, chinek po namin. No? So binuksan po namin ito, tinanggal. Tinanggal po yung L C at yung cover. Chinek po namin yung carbon, carbon brush kasi po uh, most of the time ito po yung nauubos. Kung inyo po makikita, yung isang carbon brush niya ay medyo manipis na. Pero sa tingin ko ay gagana pa naman siya. So sa kabila medyo makapal pa. Yan. So at chinek din namin ito. Itong sa kabila, ito yung ano, yung humihigop ng tubig. Ito yung tinatawag na impeller. At nung kung ating pong bubuksan, lapit-lapit mo daw po. Ayan. Kung inyo pong titingnan ay marami na pong mga dumi. Nag- Nag-accumulate na dumi. Kaya po mahalaga na yung ating pong solar pump ay uh, dapat po meron po siyang foot valve o kaya po kung filter mas maganda. Kasi para maiwasan po na makapasok po dito sa impeller yung mga dumi na nagkukos upang masira ang ating mga pump. Ano. So kanina, binuksan ko na po kasi ito kanina para i-check. Marami pong mga dumi na naipon dito sa may impeller. Hindi po mas o dagdag pa yung mga kalawang. Ano. So ngayon, susubukan ulit namin linisan at ibalik kung ito ba ay gagana pa. So, yung nakakabit sa, sa aming solar pump ngayon ay panibagong solar pump. No? By the way guys, ito po ay mga kabukid ay mura lang naman. Ano? May ang pinakamura po nito ay nasa one two at meron din mga one two hanggang one five. Kaya po masasabi natin na sulit po talaga at kapaki-pakinabang itong twelve volts na solar pump. So update kay, namin kayo guys mamaya kung ito ba ay gagana na pagkatapos po namin linisan. Ayan po, malinis na.
Video mo?
Yung nakababa card. Yeah.
Pinakakanto.
May baga. Gadan, gadan, gadan mo na.
Ano
Ah, may anong tubig yan?
Ito,
Hindi higop.
Hmm?
Ay, baga. Ano? Gadan pa gadan.
Baka baliktad.
Ha?
Baka baliktad.
Ay, kadang.
Itong, ayan. Pag baliktad iyan, dahil naghihigop. Yung wire. Yung wire. Itong pagkakabit mo. Baka baliktad.
Positive, negative, tama.
Lipat ulit. Sigurado.
Layo eh, hindi na nawala.
Hindi na lang daw.
Ha?
Hindi daw. Ano tignan ito pagtanggal kaya?
Itong ano, itong katala. Katala.
Ayan, ano?
Katala.
Ano? Ano? Mga rin kita kamay. Gadan, gadan, gadan.
Third attempt.
Okay man. Iya, pagkitang gali. Iyo. Naangat kaya.
Ha?
Naangat.
Angat?
Sigurado na ni.
Go.
Fourth attempt. Mm.
Okay, working na po siya. Oh.
Mm.
So, mga kabukid, kahit po pala ito masira, kapag inyong chinek, baka may nakabara lang ay gagana pa rin naman. Ano? So, ito po, working na po ulit siya. So, magandang umaga po ulit mga kabukid. Ito po yung dating solar pump na nakakabit po dito sa amin pong solar irrigation system. At nung nakaraan nga po ay nasira ito. Subalit ngayon po ay okay na po ulit. Nabarahan lang po yung uh, impeller niya, yung hélice na humihigop ng tubig. Ano? So, ito po, bago po itong bili. Yan. Parehas, parehas lang naman po. Iba lang, iba lang po yung kulay. Ano? At uh, sa pagkakabit po nito ay Para po sa ating pong mga kabukid na nais na gumamit din po ng ganitong pump ay dapat po kapag nagkabit po tayo nito ay siguraduhin natin na bago po natin patakbuhin ay meron pong laman yung uh, yung head niya po. Ito pong tubo na to, ang tawag po dito ay head. Ano? At importante importante, nakita niyo po yung anong yan, dapat po meron po siyang foot valve. At dapat po bago bago niyo po siya patakbuhin, siguraduhin po, siguraduhin po natin na itong tubo na ito na head ay merong laman na tubig. Sapagkat kapag wala po yung laman na tubig, tatakbo yung, yung motor ng pump, wala naman siyang nahihigop na tubig, masisira po yung ating water water pump. Ano? So, mahalaga po na wag na wag po natin kaliligtaan na maglagay po ng foot valve. Itong foot valve na po ito, dapat po ito sa sa mga pump po talaga siya. Pero inalis po namin yung spring kasi po pag may spring, hindi kayang hugutin ng uh, maliit na solar pump yung yung tubig. Pag inalis po natin yung spring ay goods na po yung ating filter. At kung uh, pwede po, pwede din po natin siyang lagyan ng, ng mesh, fine mesh, para sigurado po talaga na walang papasok na mga maliit na dumi na pwedeng bumara po doon sa impeller na humihigop ng tubig. Ano? So, yun lang po ay kaunting paalala para sa ating pong mga kabukid, ka-farmer na nais gumamit nitong ganitong uri ng solar pump. Ano? So, ito ay mura lang at worthy na worthy sa value niya na one thousand one hundred sa Shopee o sa Lazada. At dito po sa local, di ko lang po alam kung magkano. Bumibili po kami ay usually sa online. Ano? So, ang price niya po is between one thousand to one five. So, salamat po sa inyo pong pag-subscribe. Patuloy po kayong uh, umantabay sa page ng Bikolanong Taga Bukid at lahat ng aming pong mga natutunan dito sa farm ay uh, may share po namin sa inyo at pwede nyo din pong may apply sa inyo pong farm, sa inyo pong uh, bahay o kung saan pa man na sa tingin nyo ay applicable o magagamit itong mura, subalit uh, napakagandang solar, solar pump.
Sa mga uh, nanonood sa amin, so kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bikolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.